Hello, magandang araw mga kababayan sa inyong lahat. Magandang araw. So, kwentuhan muna tayo ngayong araw. At mamayang gabi na yung reaction video, no? So, gusto ko lang sanang i-promote yung video na i-upload ko bukas. Hindi ko alam kung ilang part yung magagawa ko eh, pero ang daming footage na nakuha namin sa Clark Abandoned Hospital. Ang ano pala nun, ang laki pala nun nung Clark Abandoned Hospital. Kaya lang yung part na yung mismong hospital mismo, ginagawa na siyang museum. So ang abandoned lang talaga yung morgue. So doon kami nag-investigate. Kasi nung time na yon, 'di ba, skeptic ako eh. Lahat ng may mga time na meron ako hindi maipaliwanag or nung time na yon, hindi ko pa alam kung paano siya ipapaliwanag kasi nandun pa ako sa situation na yun eh. 'Di ba? Siguro pag nag-sink in na sa akin ang lahat, may explain ko na ng maayos. Parang na-trauma ako nung ano yun, nung bandang huli eh. Kasi yung pag-uwi ko dito sa bahay, praning na ako magbukas ng banyo. Praning na. Kasi may naranasan ako doon na doon ko lang talaga naranasan. Hindi ako nagpapaka-hype ha. Kasi may time doon na ayoko mo nang i-spoil, no? Ayoko mo nang i-spoil, pero hindi ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag, promise. Pati yung mga pinaggagawa ni Sir Ed doon, hindi ko rin maipaliwanag. Kasi ang tingin ko, lagi ko inoobserbahan yung galaw ni Sir Ed. Kasi di ganito ano, siguro pag napanood ko na ng third person yung video, may maoobserbahan na ako. Pero pag tuwing nandun ka at kasama ka doon, feeling mo kasi, oo, quote unquote, feeling mo kasi totoo. 'Di ba? Wala kang room para isipin na ito ay fake lang, ito ay ano, wala kang room sa ganun eh. Kasi unang-una, blinded ka na ng takot. <laughs> Yes, nakakatakot talaga. Lalo na yung pinagawa sa akin ni Sir Ed. <laughs> My God. Hindi ako nakaporma dun eh. Dun sa abandoned ano. Kasi parang nalulunod ka ng dilim. Tapos ang pinaka-problem ko dun yung sa likod. Yes, pwede ko sabihin na psychological ano. Sinasabi ko naman din eh, habang nag-explore ako eh, yung imagination ko napaka-wild. 'Di ba? Pinipilit ko pa rin pag may nararamdaman ako, pinipilit ko imagination ko lang to. Kasi nga nauunahan ako ng takot. Nakakatakot naman talaga. Sinasabi ko doon sa video eh. <laughs> Putang ina. Yung imagination ko napaka-wild. May nakikita ako sa peripheral vision ko, iniisip ko lang, imagination ko lang yon. Until such time, ayoko na. Ayoko na magkwento muna, ano, pero abangan niyo na. Spoiler kasi eh. Ang bibigyan ko na lang kayo ng patikim yung time na ano, nakasama ko na si Sir Ed Caluag. 'Di ba? Nag-establish kami ng baseline ng ano eh, ng EMF eh. 'Di ba? Doon sa ano, doon sa EMF reading, may baseline doon na isang ilaw o dalawang ilaw, nagfo-fluctuate siya. 'Di ba? Actually, yung pag-fluctuate nung dalawang ilaw, sa bagay pangatlo 1.3 milligauss eh. Parang baseline. And wait, wait, wait ah. Napansin ko pala doon sa kaya pala active ang ano, ang Clark Abandoned Hospital. May nearby power plant pala siya doon. As in parang isang kanto lang yata or dalawang kanto. Meron siyang parang power plant doon. Doon sa lugar. Kaya pala active, kaya only parang naka-buffet yung mga ano, parang naka-eat all you can yung mga multo doon ng ano, ng energy. <laughs> Doon sa Clark Abandoned Hospital. 'Di ba? Grabe yun, man. Then nagkaroon kami ng interview kami dalawa ni Sir Ed. In-interview ko siya para sa content ko naman. 'Di ba? Doon sa loob ng building. Kasi anong nangyari doon, ang goal namin kasi ni Sir Ed doon, ipakita yung difference ng quote-unquote legit sa mga fake ghost hunters. Ako yung kakatawan kung paano, yung method ko kasi ano eh, method ng fake ghost hunter yung sa akin eh, yung ginawa ko eh. Hindi, actually hindi fake ghost hunter, sa typical na sa isang newbie, sa isang baguhan, sa isang ano, sa isang amateur, 'di ba? Kasi ako wala namang alam diyan sa investigation na yan eh. Nag-start ako kasi diyan, nagre-react lang ng video. At sasabihin ko kung peke o hindi ang isang bagay.
'Di ba? Ako for me, may na-experience ako doon, na document nga ng camera ko eh. Kaya lang, hindi pa nagsisink in sa akin. Pero feeling ko may explanation ako doon. Feeling ko lang ha. Feeling ko lang. Hindi ko pa lang alam kung ano sa ngayon dahil nasa state of shock pa ako. 'Di ba? Ang isang hindi ko maipaliwanag doon yung ano yung pag-fluctuate ng ano eh ng EMF meter eh. 'Di ba supposed to be okay lang sana kung random eh. 'Di ba? Ang hindi na-explain kasi doon, intelligent yung kausap ni Sir Ed. 'Di ba? Okay lang sana kung halimbawa, tsaka promise yung ginagawa sa akin ni Sir Ed, na ano ko talaga. <laughs> I don't know, ano? Hindi ko alam kung psychological ko lang ba yun or ano. Kasi, yun during that time, sige na nga, magbibigay ako ng konting, ano, konting-konting spoiler lang naman. Kasi nung time na pinakita sa akin yung event, may nakausap daw kaming spirit eh. 'Di ba? May nakausap daw kaming spirit. Ngayon, inano ako ni Sir Ed, pinabalik ako doon kung ano yung nangyari doon sa ano, doon sa tao. At <laughs> ganito nangyari, eh, hindi ko ma-explain eh. Di ba pag nakapikit ka, black. Black yan, ano? Kasi skeptic ako eh. Di ba madalas kong panoorin yung ano, yung pagtawid ni Jay Costura. Madalas kong panoorin yun eh, yung pagtawid kay Jay Costura eh. Sabi sa akin ni Sir Ed Caluag, i-clear mo yung mind mo. <laughs> I-clear mo yung mind mo. Eh, sa ayaw at sa gusto ko, yung pagiging skeptic ko nandun kasi. So, anong nangyayari, parang napipredict ko na, eh, baka mamaya isusubuan lang ako ng impormasyon na to, ng impormasyon ni Sir Ed Caluag, na yun ang maiisip ko. Yung halimbawa, may naiisip ka ba na ano, na lugar, may naisip ka ba, nakakakita ka ba ng bahay? Mga gano'n na, siyempre pagka sinabi mo na makakita ko ng bahay, mai-imagine ko talaga yung bahay. <laughs> Pero wala siyang sinasabi sa akin. Ang sinasabi lang sa akin ni Sir Ed Caluag, may nakikita ka bang event na nangyayari? Ganyan, ganyan. At I swear, suddenly, yung black naging green. Sa isip ko, naging green yung environment. Green na ano, as in, di ba, from black naging green.
Hindi, siguro, pinipilit ko pa hanggang ngayon, iniisip ko kung baka mamaya psychological ko lang yun eh. Di ba? Alam niyo naman ako, kailangan ma-explain ko ng ano, through science yung nangyari. Naging green. Tapos, feeling ko, parang nasa jungle na ako. I don't know kung nakahiga ba ako or nagtatago ako sa isang grassy place. Sa isang madamo na lugar. Pero hindi ko naiitsurahang damo ah. Parang feeling ko lang kasi, ang vision ko kasi parang ganito eh. Yung may green na nakaharang sa akin, na parang nasisilip ko. Pero feeling ko damo yun eh. Then, feeling ko parang may gera. May war. Alam mo yung parang mga scene sa ano, sa mga war movies, yung parang Vietnam War style na may mga naririnig ako nagsisigawan, hindi ko alam kung sa isip ko to ha, sa isip ko to. Sa isip ko to. May narinig ako mga sigawan or anong tawag doon? Parang nag-aaway, something like that, ano, na hindi ko naiintindihan kung nagtatawanan ba sila. Basta alam mo yung parang ito best description. Alam mo pag pumunta ka sa palengke, may noise ng tao kang naririnig, may tumatawa diyan. Hindi ko nga alam kung lahat sila ay tumatawa ba or lahat sila ay nagagalit. Then may gunshot ako narinig na sa isip ko lang. Bang, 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 parang ganon. Out of nowhere yun, men ha. Out of nowhere yun ha. Ito, teaser pa lang to nung ano, out of nowhere na ano ko sa isip ko yun. Na narinig ko sa ano. Kaya, ano ba yung nakikita mo? Kasi ang nangyari doon, tinanong niya yung di umano'y kaluluwa kung anong nangyari bago namatay. Sinulat ni Sir Ed yun. Nasa akin pa ba yung ano? Nasa akin. Wait lang, kunin ko lang yung papel.
Wala na sa bulsa ko yung papel. Kasi ahead of time, kasi nag-spirit of the glass kami eh. Ako kasi <laughs> inobserba ko, baka mamaya tinutulak <laughs> lang yung ano, yun ang unang instinct ko, baka mamaya tulak lang yung bato eh. Mamaya ululin lang ako ni Sir Ed Caluag na kunyari, gumagalaw yung baso. Pero pinasubok sa akin ni Sir Ed Caluag yung baso. Pagsasadyain mo siyang ano, i-move, may friction kasi eh. Yung baso eh, pag sinadya mong i-move ang baso, matutumba siya. Makikita nyo naman sa video eh kung paano ko testingin yung ano, yung baso. Kasi pinasubok niya, sabi niya sa akin, Sir Bungo, igalaw mo yung baso. Mahirap siyang yung ano, by kamay. Mahirap siyang i-move, mahirap siyang i-slide. Yung baso mismo. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na tinutulak lang yung baso kasi mahirap siyang paano ba ano, let's say ito, no? Mahirap siyang i-move kasi pagka i-move mo siya ng kamay mo, matutumba siya eh. 'Di ba? Pero unfortunately, hindi gumalaw, hindi masyadong gumalaw. Pero may micro movement akong nararamdaman doon sa baso. Pero I doubt kung sinasadya, hindi ko naman masabi kung sinasadya ni Sir Ed Caluag na i-attempt na i-move yung baso sa daliri ko, no? May micro movement ako nararamdaman. Pero hindi siya sapat para masabi kong paranormal. 'Di ba? So ang nangyari, ang ginamit na lang namin dun sa Spirit of the Glass, yung EMF meter. Magbabanggit si ano, kasi pinasabi sa akin ni ano eh, ni Sir ano eh, ni Sir Ed na ano yung feeling mong letter na ano, na kung saan sana siya pupunta. Kung anong letter siya pupunta sana. Sabi ko letter V. Nag-i-spike yung EMF meter, men. Ano ha, anong nangyari kasi bago umpisa nun, chinek na namin yung ano, off camera, ay hindi naman off camera, ano. Yung nag-i-start pa lang, chinek namin kung paano naapektuhan yung EMF meter, ilalapit sa cellphone ko. May konting ano, may konting spike sa ilaw ng camera. Basta nag-i-establish kami ng baseline eh. Scientific ang ginagawa namin para ma-make sure na walang contaminants talaga. Pero nakakabilib doon, nag-i-spike yung EMF meter kada tanong.
Kada tanong. Then, yun nga, nabuo yung name, ano. Nabuo yung name na nung di umano'y espiritu. Tapos tinanong niya, ano, anong kinamatay mo? Kasi parang ganito, yung kinamatay kasi, madaming ano eh. Yes, I do admit, pwede kasing nagkataon na parehas kami ng iniisip. Hindi ko pwedeng, sinabi ko din naman dun harap-harapan dun sa video eh. Yung, halimbawa, kasi nag-match yung reason kung paano namatay, kung ano yung nakita ko sa isip ko, nung habang fina-flashback ako ni Sir Ed. Doon sa sinulat niya kasi muna men eh. Sabi gano'n ni Sir Ed, paano ba natin mache-check to na walang contamination tong gagawin natin? Kasi nakausap niya daw di umano yung kaluluwa. Ngayon, nagsulat si Sir Ed ng reason yung kinamatay ng kaluluwa. Tapos ako sinabi ko, may gunshot ako narinig sa ano, sa basta yun ang sinabi, war, tapos may gunshot ako narinig. Yun ang sinabi ko kay Sir Ed. Nga, now, nung pagkasabi ko, nung binuklat niya sa akin, no, nakalagay doon sa sinulat niya nung una, binaril. At itinapon kung saan. Well, doon sa itinapon na part, huli ko na nung na-realize na yung na ano kong damuhan, naisip, baka yun yun, ano. Pero hindi ko alam, ano, gusto kong kayo ang mag-analyze. Instead na ako naman yung ano nyo, i-debunk nyo ko. Willing ako doon, ha. Pag na-publish na yung video, i-debunk nyo ako. I-debunk nyo ako. Tulungan nyo ako na, ano, this time ako naman na i-debunk nyo. Kasi nga, pagka ikaw yung nandun, ikaw yung nakasalang doon, maniniwala ka talaga kasi eh. Ito yung hindi naiintindihan ng ano, ng mga kritiko ko. Sasabihin kasi nila nun, ikaw ang pumunta doon, ikaw ang pumunta doon para malaman mo kung totoo. Mali yun eh. Kasi kahit pa sabihin mong hindi totoo, ako ha, kahit pa sabihin mong hindi totoo yung nangyayari sa'yo, kapag ikaw ay nataniman na ng takot, katulad nung nangyari sa akin, nataniman ka na ng takot, tapos yung kasama mo pa, eh, batikan pa sa ganun larangan, magiging bias ka namin eh. Pero ano, I swear to God, pinilit ko hindi maging bias talaga doon. Pinilit ko hindi maging bias. Kaya lang syempre, dahil kasama ko si Sir Ed Caluag, maghahalo doon yung takot mo doon sa lugar, yung imagination mo, yung adrenaline mo, then Ano pa ba yung... Then gusto mo pang maging nice kay Sir Ed Caluag. Gusto mong, ano, di ba? Parang magiging bias ka pag nandun ka. Kaya hindi effective na sumama ka talaga eh. Para sa akin ha, hindi effective kasi lilitaw na maniniwala ka talaga eh. Pero dito sa gagawin ko, nung sumama ako doon, gusto ko i-debunk nyo ako. Willing ako doon. Kung sabihin nyo na parang ako ay sumasakay lang kay Sir Ed Caluag, okay lang. Sabihin nyo doon at aaralin natin kung may point kayo. Kung may point kayo doon sa ano. Hindi ko kayo kukontrahin. Promise. Kung may explanation kayo doon sa evidence na nakuha ko doon, sige, willing po ako. Para, ito naman, para naman sa katotohanan to lahat eh. Diba? This time kasi, hindi ako, feeling ko kahit naranasan ko na yung mga hindi ko pa nararanasan doon sa loob, feeling ko hindi pa rin ako qualified na magsalita. Kasi nga, baka mamaya blinded lang ako ng ano eh, ng takot or ng ano, kaya ako naniwala. Pero I do admit that time, naniwala. Hindi naman talaga ako sa, ito ha, skeptic kasi ako. Pero at the same time, naniniwala naman talaga. Sinasabi ko naman dito yan sa vlogs ko. Diba? Skeptic ako, pero at the same time, naniniwala ako dun sa ano, dun sa naniniwala ako dun sa existence ng spirit world. Kaya lang syempre sa dami na namimeke ngayon, ano, may mga time kasi ako na dinidebunk eh. Na talaga naman mukhang peke. 'Di ba? Pero yung naranasan ko kasi ngayon, kagabi, as of this recording, hindi ko ma-explain. For now, siguro. For now, hindi ko ma-explain. Pero pagka, halimbawa, nag-gather na yung lahat ng thoughts ko, maaari, no? Maaaring ma-explain ko na siya. Kasi nga, as of now, nasa shock pa rin ako. Hindi pa rin mawala sa isip ko kung ano yung nakita ko talaga eh. At documented yun sa video. Malayong malayo siya dun sa yung mga white lady nila, Kuya Red. Nila ano, malayong malayo siya dun, men.
Ay, identifiable mo siya na isang ano, pero ano talaga, I mean, <laughs> malupit. Ayoko muna ibuga yung ano yung mapapanood niyo naman sa video yun. Pagka in-upload ko na bukas. Tiis-tiis na lang. Hindi siya ano, mas gusto ko na nga lang uli, ano, sa sementeryo eh. <laughs> Parang mas safe ako sa sementeryo kaysa sa ganun lugar. Di ba? At least sa sementeryo, payapa ako doon. Pero alam mo yun, ganito ano, nakaka-addict pala yung <laughs> ghost hunting na yan. <laughs> Nakaka-addict siya, pero at the same time, ayaw mo na. Di ba? Ayaw mo na, pero at the same time, nakaka-addict. Na, masarap kasi siya talaga gawin. Pero feeling ko, para sa akin, wag muna ngayon. Wag muna. Ayoko na muna. Gusto ko muna magpahinga. Maybe sa susunod, ano. Ayoko na lang, hindi, ganito. Pwede sumama ako sa investigation uli. Ayoko na lang talaga mag-alone challenge. <laughs> Ayoko talaga. Ayoko. Ayoko, ayoko, ayoko. Anyway, mga kababayan ko. Yan lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye.